Ayan guys, nilagay natin ang papaya. Nilagay na natin dyan. Lapit na siya maluto guys. Ayan na yung kadyos oh. Nilagay ko na. Madali lang maluto yung kadyos kasi ano, bata pa siya. Tapos lalagyan natin mamaya ng dried mushroom. Yan. Yummy yan guys. Tingnan mo mamaya, yummy yan. Yan guys, luto na siya. Ilagay na natin ang mushroom. Dried mushroom yan. Hugasan ko lang. Pero mas masarap talaga nito guys pag fresh na fresh ang mushroom. Wala tayong fresh na mushroom kaya dried na lang. Takpan muna natin hanggang maluto ang mushroom. Tingnan! Asin na lang natin ng junti. Parang ang tamis ng asin nila dito. Marami na akong nilagay kanina. Tabang pa rin. Ang tamis yata ng asin. Wow, wow, wey, wow, wow, wee. O, diba? Hindi pa guys yung mushroom. Bell pepper.
Para mabango. Lagyan ng bell pepper. Di mo pinapansin. Ano ang aking gagawin? Ayan guys, luto na yan guys. Thank you for watching. I love you all. Babush!